Magandang araw mga ka-adventures. Kung naghahanap kayo ng masarap na kape at magandang tambayan, subukan niyong puntahan na itong tinatangi cafe. Napakaganda ng ambience ng lugar na to. Kaya naman, ang sarap tumambay, nakaka-relax talaga. So tara mga ka-adventures, samahan nyo kaming puntahan itong tinatangi cafe. So, dito tayo mag-uumpisa mga ka-adventures. Dito tayo sa Molino Boulevard dadaan. Ngayon, binabaybay na natin ng kahaba ng Molino Boulevard. Uh, turn right tayo papunta sa SM Molino. <laughs> yeah, really uh, no, uh, think anyone can save me and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try it anything. So I'ma just my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an X-ray. What's wrong with me? I just feel way pushing on my chest and I squeeze till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see here, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day. Late night, not okay. All I want and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days, Cause all I want, and I pray, I believe in the better. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young one, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life, just doing lots of co-way, it's living with no shame. Wait no way. Kasi first time namin dumaan dito. Kaya dito muna kami sa SM Molino. So so first time run. namin pupuntaan yung Tinatangi Cafe. Kaya maaasa lang tayo kay Google Maps. mga to adventures streets ng Maringas natay. tayo, okay. yeah. tayo magte-turn right mga adventures dito sa mga intersection ng Salawag. Papuntan sa Salawag tayo. Yan, babaybay lang natin 'tong dire-diretso na 'to. Ang ganda sa may papalikuin tayo sa kaliwa ni Google. Okay, turn left na tayo dito. After nyo mag left, konting diretsyo lang tapos kakaliwa na ulit tayo. Dito na tayo mga adventures Wow, entrance pa lang. Kita mo na ang ganda ng lugar. At lalo pa pagdating sa loob. Ang ganda at ang laki ng lugar. Ang una siyempre namin hinanap ay ang parking at wala rin namang kahasel-hasel. Turn right ka lang at andun na ang parking. Ikutin muna natin ang kabuuan ng cafe. seen a lot of change been through a lot of pain some things are not the same as they were a year ago but all will be okay i move on each and every day the past is where it stays way back a year ago i've changed for the better this time Dito naman ang area, kung saan, or Pansinin ang haba ng pila. Lagi raw talagang ganyang kahaba at minsan umaabot pa sa labas. Maraming tao pero dahil sa lawak ng lugar, kaya namang i-accommodate. Panalo din ang food, lalo na yung kape nila.

So ayan mga ka-adventures, another Instagrammable cafe na naman ang ating na-discover. Dito lang sa May Salawag das Marinas. Magandang tambayan ng tropa at pamilya. Overall, maganda ang experience namin dito sa Tinatangi Cafe. Ito yung talagang babalik-balikan mo. Dahil sa masarap na food, magandang ambience, mababait na staff, magandang service, higit sa lahat, malinis at air-conditioned ang CR. Hanggang sa muli mga ka-adventures, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe.